Tayo.
Tapos video mo si May habang niluluto niya yung ano. Ay, ikaw magluluto, di ba?
Tapos magkuha ka ng mga yang tanglad te.
Ninakaw ko tanglad.
Oo.
Kasi nangyari.
<laughs>
<laughs> Ano sa kusina?
Ayan po yung tanglad na ninanakaw ni Mercy.
Tutabukid-tabukin tayo. Huwag ka maingay.
<laughs>
<laughs> Pinablik mo pa. <laughs> Nakakahiya ka. Wala nang ebidensya na ako kumukuha ng tanglad niya. Hindi ka talaga, hindi mo ba? Madamay pa. Uy, kumakain ka niyan. Accessory to the crime ka.
<laughs>
Pwede na ito, marami na ito.
O, magkuha ka ng tanglad.
Yung maliit lang para hindi halata.
Ayan. Lagot ka, Mers. Yan po yung tanim namin dito.
Mabubulok na kaya ako tinanggal. Para makahinga.
Eh, tama na, isumbong ka ni Kama. <laughs>
<laughs> Isip ka na, nanakot ka na. Ah?
Ta la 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 la.